Good morning mga katrop. So ayan mga katrop. So for today's video mga katrop, so nandito tayo ngayon sa Binondo. So ayan, kita natin mga katrops. Ayan na po mga katrop. So yung guest natin mga katrops, sinamahan natin papunta ng LTO. Yan sa may bandang Espanya. So medyo malapit na yan mga katrops. So mabilis lang to mga katrops. Mabilis lang kami kay doon. So natapos na. So pabalik na po tayo nito mga katrops ng Makati. So galing tayo ng Binondo, nasa ano tayo sa may bandang Lucky Chinatown. So ayan mga katrops. So yung video nito mga katrops, ito yung sinasabi ko sa inyo mga katrops na nahuli tayo nito mga katrops, yung video na to. So binago ko lang yung ano mga katrops, kasi maganda to. Ito yung sinasabi ko mga katrops na nahuli ako dito sa Binondo. So yung na-upload ko na sa YouTube channel ko, ayun, ito na yon, ito na yung video na yun na napakaganda to sa mga nakapanood nito. Kasi ito yon, in-upload ko ulit to mga katrops, inano ko ulit. Dahil nahuli ako nito mga trops na hindi natin <laughs> inaasahan. So yung violation nito mga katrops, solid lane to mga katrops. Ayan, so ang nangyari nito mga katrops, pagdating natin dyan mga katrops sa may Juan Luna Street mga katrops, two way to mga katrops na one way pero dalawang sasakyan siya. Papuntang Taft o Luneta. Ayan, so nandito tayo mga katrops sa may Ongpin banda, ayan. So pagliko natin dyan dun sa kabilang side, mayroon diyang simbahan. Ito mga katrops, panoorin nyo to mga katrops ha. Ito mga katrops, nasa Juan Luna Street na to mga katrops. So, yung stoplight na yan mga katrops, pag makadaan kayo dito mga katrops, kunting ingat-ingat lang to mga katrops, grabe. Ito mga katrops, experience ko to mga katrops ha. Ayan, so tatawid na tayo nito ng stoplight. Yan. Juan Luna Street na yan mga katrops. Ito yung sinasabi ko sa iyo na one way, na two way siya. So ayan oh, dalawang linya po yan mga katrops.
Ayan, ni-review ko lang to mga katrops dahil ayaw ko sana itong i-upload pero may nagsabi sa akin na i-upload mo yan para makatulong ka rin sa ibang mga driver na hindi alam. Ayan, two-way yan mga katrops. So dito tayo banda sa left side. Ayan, ito sa left side sa may bandang gitna. Two-way yan. So, ang nangyari yan mga katrops is yung Innova na yan, yan naka-hazard yan mga katrops. Ayan, naka-hazard yan siya. So sumunod tayo dito sa isang Fortuner. So lumipat tayo sa right side mga katrops. Yan, kasi pagdating dyan mga katrops, lumipat tayo doon sa may ano, sa may right side kasi yung may nakaharang na dyan, may nakaharang na ano, ito kasi nag-hazard kasi ito eh, parang may hinahanap. Ayan mga katrops, so ayan. So lumipat siya mga katrops, so tayo din, lumipat din tayo sa kabila. Ayan, may naka-hazard sa unayan. So naghintay tayo ng may ano mga katrops. Ayan, lumipat tayo dyan mga katrops. So tingnan nyo yung mabuti mga katrops ha. Ayan mga katrops, nung lumipat tayo, malapit na yan sa stoplight. So nakago yan mga katrops. So ang nangyari yan mga katrops, ayun yung stoplight yan mga katrops. So ayan yung solid line na yan mga katrops, lumipat tayo, hindi ko napansin yan mga katrops. Ayan. Ayan mga katrops, so yung may ano yan. Tayo ang hinuli yan mga katrops. Ayan, ayan o, yan, yan, yan. Ito yun mga katrops. So maganda to sa inyo mga katrops. Ayan. Hinuli tayo dyan mga katrops. Ayan mga katrops. So lumapit siya. So yun ang nangyari sa akin mga katrops dahil hindi ko alam mga katrops na nasa, hindi naman ako sa pinaka right side talaga, nasa parang kumbaga nasa kalagitnaan lang yon. Hinuli ako mga katrops. Kaya yun ang nangyari mga sa akin mga katrops. So ang violation nyo mga katrops, solid lane yun mga katrops. So bawal ka lumipat doon. Kaya malaking tulong to sa inyo mga katrops kung napanood nyo to ng video na to. Ayan, so sandali lang mga katrops, kausapin natin. Thank you for watching mga katrops.